Narito po kami at kasama po sa inyong pagdaraos ng pasasalamat sa Panginoon.
Binigyan siya ng yelo.
One thing for sure, maganda ho yung inyong napiling theme, Redeeming the Time. So take every opportunity just to share the Word of God. Sapagkat lagi po natin naririnig, we are living in the last days of the last days. So, palagi nating isipin, there is a purpose. There are purpose. Bakit po tayo narito?
Amen.
Sa lugar po ng China.
Amen.
Pero ito po ang lagi nating pakatatandaan, mga kapatid. God has a covenant with each one of you. Kaya sabi po ng Leviticus chapter, Jeremiah chapter 32 verse 40, God will not stop doing good in JIL Shanghai and the other part of this nation.
Amen.
And God will fulfill all His covenant with you. He will look upon you with favor and make you increase and fulfill His covenant with you. So, happy anniversary po sa bawat isa and God bless you.
From Free Believers, Sis Magdalena.
Si Manang.
Hello, salamat po. We are from Free Believers, Free Believers in Christ Fellowship here in Shanghai. Kami po din po ay nagagalak kasi nandito kami at naki-celebrate sa inyo for this 19th anniversary. So happy, happy anniversary. Let's all redeem all the time because we know that the days are now evil. So happy anniversary, JIL Shanghai.
Thank you so much, Sister Maggie. And lastly, may we call on Consul General Josel Francisco Ignacio to give his greetings.
Nakikita natin sa consulate, di ba?
Magandang hapon po sa inyo lahat. Malaking karangalan ko po ang makadalo dito at makibati, makiisa sa inyo at batiin kayong lahat ng ipaabot ang mainit na pagbati namin sa inyong ika-19, no, na kaarawan, ano, ng JIL Shanghai. Tinatanong po ako kasi nagpapasalamat po kanina yung mga sister na sumalubong sa akin. Salamat daw. Nakadalo, first time daw. At kasi kaligayahan ko po yung karangalan ko po na makarating dito, makadaupang palad kayo lahat. Pero ang paliwanag ko nun, takot ako kay Jen. <laughs> Ano naman niya yung invitasyon eh. Sige, sige. Hindi, biro lang ako. Totoo ho yun. I'm happy to be here. Ano, totoo ho nun, pangatlong foreign assignment ko po. Ano. At sa lahat po ng aking napuntahan na lugar, ano, dati po sa Vienna, Austria, 6 na taon, 6 na taon sa Tokyo. Ang wala pong kakupas-kupas, ano po, JIL. Basta ho nakasalubong namin ng JIL, napakainam na ano po, no, na Na community, hindi lang po organization, church group. Talaga pong nakatitiyak kami na kung bilang mga ano po, no, lingkod bayan, embassy, na talaga pong nakahandang tumulong at magaang po sa kalooban eh. Yun po yung importante sa lahat eh, po. Kanina po medyo maganda-ganda yung gising ko. Minsan, <laughs> pag nag-isip po ako kasi kung ano yung mensahe ko, eh, ipagpaumanhin po. So meron mga ano lang ako, mahilig ako mag-reflect sa umaga. So, ito lang ako napag-isip-isip ko, no? Yung JIL po, ang layo ng narating ninyo, no? Mula nung 1978, kung hindi po ako nagkakamali, no? Nung tinatag po ni Brother Eddie, ngayon po bilang miyembro din ng ano, no, House of Representatives. At natutuwa po tayo niya, nung Mayo po, nasa Senado po, nakausap ko din si Senator Joel naman. Ano. So, ang totoo ho nun, natutuwa po ako na, ano, na meron mga ganyang mga, meron mga si Brother Eget, sila po ay nasa mga posisyon ng responsibilidad at pamumuno. Kasi po ang kailangan natin sa bayan natin, ano, alam po natin, ano, kailangan po ng moral renewal. Kailangan po ng ano. Minsan po, kanina po binabanggit ng mga naunang tagapagsalita, ano, nandito tayo sa China, meron siguro tayong mission dito sa China. Pero pagdating po natin sa China, napakaunlad na bansa. Ano? At ako po galing sa Europa, napakaunlad din na lugar. Minsan isipin natin, bakit yung mga lugar na walang relihiyon? Di ba? Bakit mas maunlad? Tapos parang tayo, ako galing po ako sa seminaryo, no? Lumaki po tayo sa ganun po na tayo sa Pilipinas, itinalaga tayo, may mission tayo sa mas malawak na lugar. Pero kung mag-evangelize tayo, kung magpapadala tayo ng mensahe sa mga bansa na to, makikinig ba sila sa atin? Di ba? Maniniwala ba sila sa atin? Kasi mas maayos kami dito eh. Bakit kayo? Di ba? Parang gano'n. So yun po, minsan pinag-iisip-isipan ko yun. Eh, marami hong tanong, marami sagot. Nakikita naman natin sa balita eh. Pero sa kalooban po natin, alam natin yung sagot yun eh. Nasa puso natin. Alam natin kung ano yung kailangan sa bansa natin. Ano po. So, yan po yung nakikita ko na ano, tungkulin ng mga simbahan, ano, ibang mga religious groups, kasama na po ang JIL, na talaga pong napakalawak, lalo na po sa OFW community. Ano po. Kaya po, malaki po yung papel nating lahat, lalo na po ang JIL. Para dyan po sa mission na yan, no, to bring some sort of moral renewal to our country so that we can be who we have long aspired to be as a people. Yan po yung nakikita ko na Na papel po ng ano, tungkulin po, hindi papel, tungkulin natin lahat. Hindi lang bilang religious group, kundi bilang Pilipino. Isa na lamang po, ano po yung magiging batayan? Kasi tayo po, we're a very multi-ethnic, multicultural society, no? Hindi po pare-pareho ang ating paniniwala. So ano po yung common ground na pwede nating, kung saan pwede nating itanim to para umusbong ng mas, ano po, no? Ang naisip ko lamang po, malaking bagay din kasi na dapat it should be, the way we preach, the way we act, the way we are examples, should be grounded on our culture as Filipinos. Ano po. Dito po sa China, alam natin lahat kasi matagal na tayo sa China eh. Ano po yung pinaka-importante dito when you interact with them, di ba? Face. Di ba face? I mean, we talk about discipline, pero sa mga Asyano po, minsan hindi naman discipline. Discipline, when you talk about discipline, it's such an abstract term. Hindi natin maipaliwanag eh. Pero sa Intsik, paliwanag niyo yung face. Alam eh. Di ba? Galing po ako ng Japan. Sa Japan naman, sinasabi natin disiplinado ang Hapon. Hindi ho disiplina eh. Ang number one sa kanila, hindi ako makakasagabal sa ibang tao, hindi ako makakagambala. And that somehow translates into discipline. Kasi po, hindi ako maglalagay ng basura dito, hindi ako tatawid ng wala sa lugar, yung gano'n. Or sa mas malaking bagay, hindi ako gagawa ng katiwalian. Kasi nakakasagabal ako sa kapwa ko. Kung yun nga pong Chinese character for, ang salita po sa Japanese for sagabal, Jaman, Jaman. Ang character po ng Jaman, pag tinignan niyo, it's the evil devil. So, <laughs> very interesting ano po. So, parang makikita po natin as a religious organization kung ano yung mga dapat nating labanan. Ano po. So, yun pong pagiging sagabal, dapat din nating labanan, miski sa ating bayan. Ano po. So, sa Pilipinas po, sa kultura natin, ang katumbas po niyan, hiya. Importante po yung hiya eh. Kaya pag sinabi wala kang hiya, eh, salbahe ka na talaga, no? Di ba? So, hiya po yung moderating value eh sa Pilipinas, sa ating bilang mga Pilipino, buong bansa, hiya po yung importante. So, kung ano man po yung ating i-preach, no, ayon sa Ebanghelyo and all that, sa bandang huli po, para manuot sa kalooban ng mga tao, you have to act or you have to preach it in a way that also resonates with the culture. So, hiya po, no? So, yun lang po yung mga napag-isip-isipan ko kanina. But ano lang po, no, in the end, it's all about, it's the same values that we want to propagate based on the gospel of Jesus Christ. Ano po. So, yan po yung mga napag-isip-isipan ko kanina. Kaya po ang huli ko na pong mensahe is diyan po pumapasok yung napakalaki po ng gusto namin na maging ugnayan sa JIL at mga grupo katulad ninyo.
Sapagkat isa po yung ating mission. Eh. So, yan po yung ating dapat isulong sabay-sabay. At tulad po ng kung paano nyo tinatapos ang ano, sana po ay makakuha ko ng isang masigabong amen. Para dyan sa... Yun lang po, maraming salamat po sa inyo lahat. Muli po mainit na pagbati. Magandang araw.
Maraming pong salamat and thank you very much po to all our great